Yes, oo.
Abangan.
Kami, na, nagka-work naman kami ni J M sa
Paulo Avelino nagselos kay J M De Guzman, bakit kaya?
Abangan.
Kami, na,
Sa naganap na premiere interview night ng Linlang, ang mga cast ay nagbahagi ng kanilang experience, mga expectations sa bawat isa at mga kaabang-abang na scenes sa Linlang. Habang ini-interview sila Kim at J M tungkol sa kanilang magiging intimate scene sa Linlang, si Paulo naman ay tahimik na nakikinig. Noong nabanggit ng interviewer kung meron bang magiging intimate scenes sila M J at Kim like kissing scenes, napatingin at napatanong si Paulo sa kasama nila kung may aabangan ba. Halata ang kilos at ekspresyon ng kanyang mukha ang pagseselos dahil gusto niya siya lang ang ka-intimate scenes ni Kim.